Wow, kain tayo nito. Ayan, may ganyan pa. Ayan. Let's eat, mga kakabsat. Ah, ano ba ito? Puto kutsinta. Ayan. Siyempre, lag, anuin ko si Auntie Ria. Separatean ko ng pagkain niya mamaya kasi magbabaon din naman sa akin. Thanks for watching. Bye. God bless. Prutas tayo. Mm, may isa pang ganito. Tsaka pipino. Siyempre, dalandan. Gamot sa lalamunan. Thanks for watching. Sarap ng baon ko. Today is October sixteen, twenty twenty-four. Ah, sinigang na bangus. Ang baon ko na meron pong puso ng saging. Salamat muli kay Auntie Ria. Siyempre, meron pa rin tayong red rice. Courtesy po ito ng isang kaibigan. So, thanks for watching mga kabsat. God bless!
Nabugko kayo.
Mag-grapes naman tayo this time. Huwag lang puro oranges. Yan.
Nagado nga tabog da na eh. Kailangan mo na nakatad.
Good morning everyone! Good morning mga kapsat. Tayo na po ay mag-breakfast. Ang pagkain natin today is, ayan, puro prutas. Ayan. Pero bago muna iyon, tayo ay uminom nitong Synergreens. Ayan. Inom muna tayo. Ayan. Timplahin natin maigi. Ayan. Thanks for watching. Bye. God bless everyone. Hello everyone. Good morning. Good morning pa kasi eleven thirty pa lang. Pero dahil wala kaming pasyente at dumating na ang baon ko, ako na po ay magla-lunch. Yan po, dinengdeng na may pritong isda ang ulam natin for today's video, October seventeen, twenty twenty-four. As usual, salamat kay Auntie Ria. Thank you din kakabsat sa inyong suporta. Bye! God bless!